Hi guys, magandang tanghali! Kakain tayo ng lunch ngayon. Ang ating lunch ay pampahaba ng buhay, sabi ng mga Pinoy. So ito ngayon ay pansit sa aking harapan. Kain na tayo ng ating lunch. Pansit ito guys. Ito nga yung lunch ko. Hindi na ako makapag-antay ni Wela kasi mamaya pa siya darating. Muna ako na aking lunch kasi wala naman ako ibang pagkain kundi ito lang. Ito yung, ito yung number one na paborito ko guys kasi matatalo nito ang lechon. Pansit versus lechon. Pipiliin ko pansit. Ever since, pansit talaga yung gusto ko. Pansit versus lechon. Pansit yung piliin ko. Totoo yan guys. Totoo yan. Kayo, anong pipiliin nyo? Pansit versus lechon. Akin pansit. Kasi kahit anong okasyon ang hinahanda nating mga Pinoy, hindi talaga ito mawawala. Hmm. Matigas pa yung karot ko. Kulang lang ito ng atsal. Red bell pepper. Kulang. Hindi na ako bumili ng gulay eh. Kaya ano lang, carrots lang meron ito. Kayo guys, anong ulam ninyo? Kain po tayo. Bye-bye. Thank you. Maraming salamat.